Ayan, bumili po ako ng gulay. Hulaan nyo kung ano tong gulay na gagawin kong luto. Ayan, may sitaw, may pechay, may sili, may talong. Nandun yung tuwalya ng baka, nilalaga pa. Ayan, hulaan nyo po kung ano po recipe ang gagawin natin. Ito, may tuwalya ng baka. Ito yung mga sangkap. May onion leaves, may sitaw, may pechay, may sili, may mga talong. Ayan, oh. May tanglad pa. <laughs> At may kasama pang peanut. Hulaan nyo po kung ano itong mga mailuluto natin ngayong tanghali. Ito po yung mga tanghali. Ito po yung tanghalian namin ngayong tanghali. Araw po ng Biyernes ngayon. Day off po namin ito. Kakain po kayo ng medyo mahilab-hilab na pampataas ng uric. <laughs> Ito po, salamat po. Thank you for watching. Maraming salamat po. Ayun po sila kay gumagawa po ng sili. Ayan, sili dami oh. Ayun po sila kay gumagawa po ng sausawan na may sili. Ito, may suka. Ayan oh, ang dami oh. Ang dami.
Paborito ni Mang Jimmy.
Ayan oh, paborito ni Mang Jimmy. Siling may luya, may sili, may ano tawag dyan, suka. Ayan, sausawan sa gulay. Tama ano, lakay?
Dito.
Ano gagawin natin sa gulay?
Dito.
Lalaga lang na natin, no? Lalagyan natin tuwalya, saka ng peanut. Tama na yun. Nilagang gulay. Ayan, nagayat na natin yung mga gulay. Yung pechay, saka yung talong. Ayan.
Lulutuin mo, eh, gayatin mo na rin.
Tapos, nagawa sila kayo ng papaitan. Ayan, oh. Ayan.
Maya ka na, ano, matulog pagkaluto mo, matulog ka na.
Ayan, halo-halo na natin. Mausok pa. Mausok ah.
Hmm?
Ayan. Ayan.
Peanut.
Halo-halo. Hirap maghalo na isang kamay, ano? Saka kumukuha ng video, ano? Ayan ang kinalabasan nating gulay.
Ayan. Medyo lamog na siya. Pwede na ihalo yung peanut. Yan ang version ng kare-kare natin. Yan yung peanut na may halong sinangag na mais. Ay, sinangag na <laughs> rice flour. Ayan, tapos na po yung menu natin. Recipe natin. Ano kayang kalalabasan nito?
Finished product.
Ano kaya lasa?
Kaya finished product.
Mamaya pa malalaman.
Kaya tabi mo yung peanut butter kaya.
Ito yung kare-kare na walang puso kasi nasa kay ex pa yung puso ng saging. Naiwan yata eh. Nagluluto po sila kayo ng pinakapaborito ng mga taga region, ano ba kayo, region 1?
3.
At hindi ba, region 1 ka eh.
3.
Ayan, mga taga Ilocos po, ayan oh. Shoutout po sa mga taga Ilocos, yan po yung paborito ng lahat.
Kita mo yung nagluto.
Pangkalumpo.
Siyempre, sila kaya nagluluto niyan. Yan paborito ng taga Ilocos eh.
Kita mo nilagay.
Pangkalumpo.
Ayan po sila kaya nagluluto po ng kanyang papaitan. Ayan oh. Oh, ayan po yung recipe niya. Dalawa po yung menu niya ngayon eh. Ayan. Ayan ang kusina nila kay. Ay, buhos mo na yung... Ayan po yung sabaw ng gagawin papaitan. Diyan po pinakuluan yung mga laman loob ng baka. Bali, dalawa po ang recipe namin ngayon. Isang kare-kare, isang papaitan. Ayan, bagong luto. Mainit pa.
Pwede ka na matulog. Na
Ayan, sinali na po yung papaitan ni Lakay. Ano? Ayan. Ang pagpaasim namin ay lemon. Meron po kami lemon dito. Ayan po, luto na po yung papaitan. Kompleto na po. Ayan, ang nilagay namin dito na papapait, yung lemon. Ayan, dinurog yung Lakay. Ayan. Yung lasa. Wow, sarap. Lasang lasa.
gaya yung sili.
Ayan, hinuhulog na po yung damo. Onion leaves.
String.
Hindi. Iba naman, leek ang tawag nila rin. Leek. Iba naman, string.
Onion string.
Leaves na may iba. Kanya-kanya pangalan. Dahil pangalan ng dahon ng sibuyas, dahon ng sibuyas lang. Kadami kaartihan. <laughs> Ayan. Yung bula-bula. Alisin mo yung bula-bula ng konti.
Ay, yung malapan yan.
Ayan. Luto na po yung aming recipe. Isang papaitan at isang
Kare-kare.
tingnan natin. Ito. Wow, kare-kare. Yan. Maputla lang yung pagka-aswete niya. Maputla yung aswete. Ayan, tara po, kain po tayo. Ayan po sila kay, kumakain na. Oh. Ayan, ayan si Dante.
Sinakay talaga yung subo ah.
Ayan si Noel.
Tutok sa akin yan.
Ayan si JR. Eto. Ayan, kumakain kami ng paboritong ulam.
Dapat sinabi mo pagdating sa'yo, ako, never mind.
Ah, ganun. <laughs>
And yours truly, ano.
Ayan, ang ulam namin, papaitan. Ah, papaitan. <laughs> Sa papaitan. Asa yung sinugba nating hito? Abay.
Dito ka pang nalalaman ah.
Ayan, kain po tayo. Tara, kain po tayo. Kakainan po kami. Ayan. Bahala na si Batman kung mahuhulog yung video.
Hawakan mo lang yan.
Kaso nakatayo, hindi pala nakatuwan.